Ayan, dito po sa Malagasang, meron po Imus Cavite, meron po nagtitinda ng mais. Magkano po sa mais?
Ganda.
100 po itong sweet corn.
100 po per balot.
Isang balot po ay 100 pesos. Ilang piraso po?
5.
5.
Piraso malalaki.
Sa puti naman, 6.
6. Yeah, 100 pesos po ito. Ito pong kamote, 60. Ito po yung dilaw po ang ano po ano.
Dilaw.
Ano yan? Orange yan, madam.
Ay, orange.
Isang kilo.
Tapos ang kamote po ay, ito rin po 60.
Violet.
Dito na lang tayo sa kamote.
Yan sa kamote, masarap ito ilaga. Tapos meron din pong pinya sila.
Ito na lang, kamote na lang.
Yan. Bumili po ng kamote kami na 60 pesos. Tapos meron din po silang pinya 75 pesos. Yan, 75 pesos.
Ano sa'yo, ma?
Ayan, ito po. Dito po may mga tinda pong pinya.
Sa aga mo na lang. Babalik ka man sa aga.
Pineapple, 75 pesos. 60 pesos ang kamote, 100 po ang balot po ng mais.
Iba, balay mo dyan, Noy.
Oo, sa Woodline. O, sa may kanto. May manggaran eh. Sa ruta nyo eh. Sa ruta nyo.
Ringgit. Ngayon naman nga kami nakapagtinda, Noy.
80 lang kulang ko ah.
Umuwi kami ng Bicol.
Amoy ka.
Bumili po kami ng
Wala.
ano ng kamote. Pa yung sinukli daw. Bumili po tayo ng kamote.
Isang ano, isang, ano tawag din eh? Kulay?
Bye-bye.
Violet.
Violet at saka
Isang dilaw yung ano niya, orange.
orange. Ayan.
Dito lamang po yan sa Imus, Cavite. Galing po kami sa pagja-jogging. May nadaanan po tayo dito nagtitinda ng pinya, kamote, at saka mais.